Ikaw yung nandyan dahil ikaw yung kailangan. Mahirap yung andyan ka nga sa tabi niya, andyan ka sa kung saan man siya pumunta. Pero dahil nga kailangan ka at hindi talaga ikaw yung mahal niya. Nakakalungkot dahil akala natin na when we are already with someone, akala natin na tayo na yung mahal, na tayo na talaga yung makakasama niya hanggang sa dulo. Pero yung nakakalungkot is that akala lang pala talaga natin because there are some people na kahit na siguro sobrang daming panahon yung ibigay mo sa kanya, mga material na bagay, pero kung hindi ka nagiging enough for that person, well, hindi talaga tayo kayang mahalin. Sadyang gusto lang nila na andyan tayo dahil kailangan nila tayo. Kailangan nila tayo sa mga panahon na down na down sila. Sa mga panahon na siguro may uutos sila. Sa mga panahon na naa sila'y gusto nga makuha pero kita ra gyud ang makakabot ana para nila. Lisod kaayo nang inana because for you, gusto mo lang yung pagmamahal. All you want is to be loved by that person. Mahirap dahil hindi yun yung nakikita niya na kaya niyang gawin kapag kasama ka. Because sometimes, naging utusan lang tayo. Minsan, akala natin mahal talaga tayo kasi nga pinapakitaan tayo ng sobrang daming mga magagandang bagay. Pero yung totoo, wala lang. We're just part of the game. Hanggang dun lang tayo. Andyan lang tayo dahil tayo yung kailangan when it's comfortable for them. Pero hindi talaga tayo yung mahal. Yan yung mahirap. Kana bitawng abi nimo nga ikaw ra gyud ug wala na gyud lain pa. Pero bigla mo na lang naramdaman at bigla mo na lang nalaman na hindi pala talaga ikaw yung mahal niya. Lisod tungod kay nag-expect ka. Kaysa bagoy dili mag-expect anang gipakitaan ka og mga nindot nga butang. Kanang ginaingnan ka nga ikaw ra gyud ug wa nay lain pa. Pero diay ate ka ang tanan. Tungod kay di lang siya gusto nga mohawa ta. It's because naa pa siya kailangan sa atoa. But after niyang makuha yung mga kailangan niya, ay kusa lang din siyang aalis, hindi magpapaalam. Kumbaga, bigla lang mag-ghost nang hindi mo alam kung bakit nga ba nangyari yung mga bagay ngayon. And doon mo na lang marirealize nga mao diay tungod kay kailangan na diay ko niya. Ug dili jud diay ako ang iyang gihigugma.
Kaya minsan, we really need to wake up. Usahay manggod, grabe ta ka in love sa usa ka tao na akala natin wala nang ibang tao sa mundo because that person too, no, talagang pinapakita niya sa atin that there is something to look forward to. Nga murag naa lagi something between you and that person, mao nang nagsalig pud ka, mao nang ga-expect pud ka. But wala talaga. Sadyang ginagamit ka lang. At kapag siguro feel niya na ubos ka na, aalis na yan. At pupunta na sa totoong mahal niya. Yung taong mahal niya talaga. Of course, it's hard. Mahirap magamit sa isang situation na alam mo na hindi naman talaga tayo dapat ginagamit. Because we are human. We are human being. Dapat tayong minamahal, dapat tayong pinapahalagahan, at dapat tayong pinipili araw-araw. It's just may mga tao talaga siguro na hindi marunong makontento, may mga tao na siguro para nila duwa-duwa lang ang love. Nga para nila pag nasumhan sila, mangita na din sila lain. But for you, it's not. So you need to wake up. And you need to prove sa imong kaugalingon that you are more than that. And that you don't need to beg for someone's love. Hindi mo kailangang magmakaawa para hindi ka iwan. You're beautiful. Know your worth always. At alam ko na yung mga bagay na yun ay kailangan yung mangyari because dapat yung mangyari. Kumbaga, it's an eye-opener for you para makita mo na gigamit ra jud ay ko. And that's the time you'll realize na kailangan jud ay nako mo let go. Sometimes you really need to let go for us to see the beauty of surrender. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe, Sugar Dolly, right here on Wild FM 103.1.